Hello mga mi! Magandang buhay! And this is my another vlog. Enjoy watching! Makikita nyo nga pala dyan na nagpiprito ako ng patatas at ng carrots. Nakaprito na rin po yung hotdog kaya lang sunog. Pinababantay ko kasi sa asawa ko kaya lang hindi niya tinignan. Inuuna niya pa yung marketplace niya. Meron nga din po palang kaunting bell pepper. Dahil sira yung ibang part kaya ayun na lang yung nasama ko. Hindi niya pala alam dyan na binibidyohan ko siya. Piprito na nga po pala tayo dyan ng bawang mga mi at saka i-add din natin yung sibuyas. Alam niyo na po ba kung anong niluluto ko mga mi? Kung nga pala ng tomato sauce at ito ang gagamitin ko, Del Monte Filipino Style Tomato Sauce. Del Monte, baka naman! Nakita niyo na po to, alam niyo na po mga mi kung ano yung lulutuin ko. Bali magluluto po tayo ngayon ng menudo. First time ko nga lang po magluto ngayon ng ganito na ako mag-isa lang. Nilagyan ko nga pala ng tubig dyan para lumambot yung mga baboy. Gugutom na ba kayo mga mi? Ako din eh, nagugutom na rin ako. Nung malapit na nga palang maluto ito ay tinikman ko at napawaw ako dahil alam ko naman palang lutuin. Tapos ko tikman ay tinawag ko naman ang mahal kong asawa. Siyempre, panigurado ako ay magugustuhan niya yan. Wala pa naman ako naluto na hindi niya gusto. Sabi ko sa inyo eh. Ayan na po ang aking niluto. Pagkaluto nga po pala niyan ay kumain na rin po kami ng aking asawa. Naglagay na nga rin po kami sa aming baunan dahil babaunin din namin yan sa trabaho namin. Paalis na nga pala kami sa bahay at magbibiyahe na kami papunta sa trabaho po. Biyahe po namin papunta sa trabaho ay mga ten to fifteen minutes lang. Depende pa po yan kung traffic. Fast forward mga mi, nandito na nga po pala tayo sa trabaho namin. Bali nagpark na nga po pala kami dyan ng aking asawa. After po neto ay papasok na po kami. At natapos na nga po pala ang shift namin. Bali meron nga pala kaming lakad ngayon. Pupunta nga po pala kami kila Cyril. Pero bago kami pumunta doon ay umuwi muna kami sa may bakong dahil may ibibigay ang aking asawa kay mama. At sinabihan kami na dumaan sa simbahan ng Dinalupihan dahil may iaabot ang aking asawa sa pamangkin niya. Tara, biyahe na po tayo. Fast forward, nandito na nga po pala kami sa may simbahan. Sa may gilid po ng simbahan yan. Naghintay pa nga po pala kami dyan dahil hindi namin alam kung nandyan ang pamangkin niya. Sinabi ko nga pala sa aking asawa na magtanong ako sa dalawang babae sa harapan namin. At nandun nga talaga ang pamangkin niya dahil nakatalukbong lang pala siya or nakatakip ang kanyang mukha dahil mainit daw. Tuwang-tuwa nga pala dyan ang aking asawa dahil nakikita niya na magaling daw sumayaw pala ang kanyang pamangkin. Parang gusto niya rin sumayaw oh. Ngayon naman po ay pupunta na po tayo sa may Florida, kaya lang hihintayin po namin yung mga kasama ni Jay. At nandito na nga po pala ang mga hinihintay namin. Umalis na rin po kami at nagbiyahe na. Chill lang po tayo sa pagdadrive, yung dalawa nauna na.
At kapag basta may karaoke sa harap ng aking asawa ay hindi mawawala ang Heaven Knows. Palagi niya itong kakantahin dahil ito ay favorite niya talaga. Siya nga po pala ang pinuntahan namin dito. Bago sila mag-inom dyan ay kumain muna kami ng kanin. Pakasarap nga ng inihanda ng kasama nila. Meron siyang nilutong dinakdakan at saka ginataang adobo. Nawala tuloy ang diet ng asawa ko. Kapag pala may mga ganyang ganap ang aking asawa ay palagi niya akong kasama. Kapag din naman inaaya siya ay pinapayagan ko siya dahil madalang lang yon. Tsaka kapag gusto niya rin ay okay lang sa akin yon. Akala nila dyan ay nagpipicture lang ako. Sa totoo lang, binibidyohan ko sila. Ayan nga po pala ang iniluto ni Sai. May nakita akong picture kaya sinama ko na yan.
Nakauwi na nga po pala kami dyan. Makikita nyo, mahimbing na nga ang tulog ng aking asawa. Sabi niya sa akin bago siya matulog ay hindi na daw siya maghihilamos. Ay sabi ko sa kanya maghilamos siya. Sabi ko rin sa kanya ay sabay kaming matutulog. Kaya lang pagkatapos kong maghilamos, pagbalik ko ay tulog na siya. Hanggang dito na lang mga mi. Maraming salamat. Magandang buhay!